ka, ani ademi karan sa kantin para maniud to kay na usa ka kauban mura naman gyud og kaingkiton gumikan sa iyang kagutom mo nang nami sa kantin pero na kuy usa ka kauban nga nagpa cute, -cute. kay cute lagi daw siya kung gusto ka mo inom og tubig pili -a ang aqua pure bottled water kay purified jud ka ayo ni eh mo ni among ginainom diri sa kantin mo nang nagpa social social sad pero naasad ko'y usa ka kauban nga social kaayo ka nice food sa iyang pulsira sing sing grillo kay gold kaayo onya maayo pud siya mo kit kit mo ingkit og sud oh di ba gutom kay dai no mo nang naami karon sa kantin Gumika niya sa among kagutom. Kay kami rabang upat, wala sa panahon. Kaya ang among mga may dewa, yun sa panahon. Unya, karon panahon man po sa ating kaon. Monang nangaon, may karoon diri sa kantin. O, diba? kanin kanindri nga part, naniwang sa kang lamion.